Separate yung dumi niya doon. Ito yung malinis. Separate siya. Sa ito yung marumi niya. Maganda siya. Ayan. Ang ganda niya. Ayan, oh. Maganda siya. Separate yung dumi at saka sa malinis. Ito yung marumi, ito yung malinis at ito yung marumi. Ayan siya, oh. Nakapag-mop na din ako. May bago na akong mop. Sisipagin na ako maglinis. Sisipagin na pala ako mag-mop kasi maganda yung mop. O, diba? Maganda yung mop. Lalo na mayroon akong doggy. Kasi, lalo na to si Duke. Yan. Palaihi. Palaihi itong Duke na to. No, Duke? Palaihi ikaw, no? <laughs> Kaysa ka na lang umiihi. Kaya bumili ako ng mop. Nakakahiya naman sa'yo. Ha? Nakakahiya naman sa'yo, no? Hindi ka kasi naglilinis eh. Ako lagi naglilinis. Ha? Ha, Duke? Yan. O, diba? Ang ganda niya. 83 pesos lang ito. Kaya, buti na lang, nag-abang-abang akong nakasale sa Temu kasi mura na lang siya. Ang ganda niya. 83 pesos lang. Buti na lang, nakakuha ako ng 83 pesos lang. O, diba? Ayan. O, diba? Ang ganda niya. Kasi yung unang kong mop na nabili, ang hirap hugasan. Ito hindi siya. At pwede mo pa siyang malabhan. Ang ganda niya. Ito yung malinis na may Clorox at ito naman ang marumi. O, di ba? Ang ganda-ganda niya. May kasama pang brush. O. Thank you for watching. Bye!